So hello guys, ito na mo mong balay. Kani siya, kuan, kana padulong na siya sa kwarto sa ako ang lola. Kaya siya opisina na siya sa akong daddy.
Uy, dito sa sulod guro, uy.
Tura siya, oh, tura siya. Tura akong kuya, akong ate, oh. Nag-wave na siya, guys, kay magkuan. Tara mga trabahante namo din eh. Tara mga trabahante sa mong balay. Tara mong ate. Nara mong CR, guys. Muna mong CR. Yes.
Oh my God! Wow!
CR. Log kay ba? So simple lang akong gikuan karon, guys, gisuot kay dali-dali man gud. Pakita na mo among kuan, among gym, among gymnasium. So nara among gym.
Pwede na!
Here. Mo ni among gym, guys. This is our gym. Luag kay ba? Luag pa sa balay ni kaluwag er. Mani siya dali maglingkod ang mga tao. Dito luag kay na siya, daghan kay na siya kuan. Lantawan ninyo, guys, di ba? Di ba? Siya. Tura ang ring oh, tura ang ring. Muna siya ang ring. Napaisa ka ring dani. Tura oh. Amo siyang gi kuan sa siya ni daddy. Gi kuan siya ni daddy, gipilo lang sa siya kay my gosh, na yung mga kuan man gyud unya mga professional basketball player, mga bot. Mga 7:30. Abangay ninyo, guys. So guys, pakita na mo among gawas. Uni mong gawas mo ni mga sakyanan, mga
Oh my God! Wow!
sakyanan namo na dinha. Kana siya, muna akong sakyanan oh, color black. Parking lang sana ko siya kay murag init mo gud kayo. Mo ni mga motor sa akong mga tito. Kani siya, guys, is amo ning gihatag na mo na siya sa kuan. Gihatag na mo na kay uncle namo, igsoon ni Papa. Kay di mo gud siya magamit. Pati ni siya oh. Og katong isa color blue. Yes. Para sila oh, mga trabahante dani. Mga trabahante dani kanang like gapanglimpyo, mga sa office ni daddy. Yes. Gabantay mo ato, guys, kana siya nga bukid. Kana siya. Muna mong yuta log kay na siya dana.
Sana all.
Among farm. Nay ang likod ana daghan kay mga jeep, mga kuan, napoy dara mga prutas, mga strawberry. Ya. Sulod na to. Nara akong ate. Nag
Ito yung being, ito pala yung <laughs> gymnasium.
Plan, guys. Yes, muna among gym. Kabantay ka ato, guys, kano kabantay mo ana. Muna siya ang elevator pa yun sa mo ang kuan, amo ang underground. Kabantay mo ana, doon na siya agyon ng underground. Dito din ang elevator, dito din kamo gawas. Yes. Bawal ka magtiniil diri. So, namo kay mga murag mga diri kani mga inani PC. Unya mga 7 PM na yung mga professional players nga mga nida ni kay lagi magbasketball, 50 per head. Char lang.